Sa, bu sa puwit, eh, hawakan.
Tabi, tabi. Mamaya na sila maingay.
May martilyo. <laughs>
Itapon mo ito, Martilyo, natatakot daw. Kay Martilyohin mo man.
Hindi po, ano po yan. Yan po yung kanilang pansamantalang pinagkakakitaan.
Ah, okay.
Sige, pasok yan lang po, ma'am.
Sa lansan daw natin. Saan natin ito ilagay? Arito.
Labas ko?
Oh, lagay mo dito, Ter. Oh, dito, Ter. Patong mo dito lahat. Di, patong mo dito. Isa-isa.
Huwag, huwag mo nang mali.
Kasi eh, ano natin yan. Doon, patong mo sa lamesa. Aray ka.
Wala.
Display mo, Ter, doon.
Si Wilmer, hindi ko alam. Wala po ako alam.
Dali. Sige. Naglaro pa. Patong mo sa tabi na dyan, oh. Ay, sa bangko, oh. Patong mo sa bangko, oh. Bangko yata yan. Ito, dali. Ito, patong mo sa bangko para malapit.
Dito muna sa lamesa.
Ang kahon, kako, ipatong mo sa bangko. Yan, para malapit. Kaya pala ang bigat. Puro pala dilata yan.
Uy. Ay, nandito na po kami. Ilalagay dyan yung grocery. Saan ilalagay yung grocery?
Surprise naman ito.
Eh, dapat isang ano lang. Iyan mo sa baba yan, tapos dyan lahat.
Ma'am.
Ilipat doon sa baba, oh.
Ito mo lagay yung bigas na
Ilagay mo sa baba doon para mapicturean siya.
Saan ba ito?
Dito na lang to, Jeff.
Doon sa baba.
Sabit mo to. Interview ni tita. Sino ang interview?
Ano ba yan?
Nakabukas na ba to, tita? Automatic na to.
Siguro. Hindi, pag nakagana ka dyan.
Manood ka kaya sa... Paano bubuksan to, Peter? Peter?
Aurora.
Buksan.
Nandito po kami sa napakaliit pong kwart bahay.
Paano yan, Peter?
At nakikita po natin ang itsura ng kanilang lugar, kung gaano kaliit at napakahirap po talaga.
Okay na. Dito ka mami. Sabi niyo.
Sino ba yung ano?
Ito.
Ayan lang naman.
Ito.
Ano po ba sakit nyo?
Tita, dito ka. Dito ka dapat, oh.
Ah, hindi, sige. Diyan ka na. Ano po ba sakit nyo?
Marami po eh. May komplikasyon sa
Hoy.
Ah?
dugo. May komplikasyon po sa dugo.
Maririnig mo?
Tapos ano po, diabetes.
May komplikasyon ka sa dugo, tapos may diabetes. Eh, ganun talaga. At uh, basta kapit lang tayo kay Lord. Huwag tayong makalimot.
Kapit.
At napakainit po pa naman ng lugar nyo. Diyos ko, grabe. Ah, kami nga po eh, ako po eh, nabalitaan ko nga po na nangangailangan talaga kayo ng talagang tulong. Ah, kaya ako, agaran po ako na umaksyon agad. Kasi ako gusto ko po,
Dito ka na lang.
gusto ko po laging nasa pagtulong. Gusto ko po yung pagka may nangangailangan, aksyon agad po ako. Gusto ko, tinutulungan ko kaagad. Eh, nabalitaan ko nga po na kayo nga po ay maraming sakit na nararamdaman, at walang hanap buhay, wala kayong pinagkukunan. Kaya sabi ko, siguro itong dala namin isang sakong bigas at mga groceries, dilata, iba, siguro malaking tulong na po yan sa inyo. At huwag po tayong makakalimot na walang ibang tutulong sa atin kundi ang Panginoong Diyos. Kapit lang po tayo sa Kanya dahil siya lang po ang pwedeng makatulong sa atin. Walang iba. Ano lang yan eh, kasi ang pananaw ko po, ang doktor, ano lang yan, instrumento lang yan doktor at mga gamot na yan. Pero ang talagang nagpapagamot sa atin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Kaya sa akin po, sana, huwag tayo makalimot sa Kanya, pray lang po tayo. Asan po pala asawa niyo?
Wala na po eh. Maliliit pa po yung Dalawang anak ko, limang taon lang po.
Li, ah, maliit pa yung anak mo, limang taon pa lang. Iwa, ah, sumakibili ang buhay. Ay, uso na ngayon yun. Laging nagsusumakibilang buhay ang ating... Ako, swerte pa rin ako dahil napaka-loyal ng asawa ko. Kaya lang, namatay. Na, pero matanda na siya. Ano, three years pa lang siya.
Nung una po, nagsustento naman, pero ngayon wala.
Wala ka ng balita kung nasaan na.
May balita po, pero hindi naman ako nag-ano kasi may kaso kami, pero hindi ko na inano, pinasa Diyos ko na lang po lahat. Napalaki ko naman yung mga anak ko kahit paano, kaya lang hirap talaga.
Pinasa Diyos ko na lang po lahat.
Lalo na nagagamot. Tapos yung anak ko,
Ano, ano mga gamot nyo?
Narinig.
Marami po kayong gamot.
marami po nga akong gamot. Ngayon nga, wala akong mainom, kaya kanina pa ako nung
Ang dami yung, ang daming gamot.
Tita, di ba may pang...
Ay, sayang! May diabetes kayo, bibigyan kita ng isang kahon na metformin.
Mayroon ka. Mayroon ka doon, di ba? Dami ka doon, ah.
Dami kong metformin.
Yung hirap po ako.
Ibibigay ko sa iyo yung isang kahon na metformin para malaking tulong na yan na di kayo bibili.
Hmm.
Ang mahal nga po kasi.
Bibigay ko na lang po sa barangay yung metformin na isang kahon. At uh, yan ay malaking tulong dahil ikaw may diabetes, tapos ang dami ng komplikasyon.
Marami po eh.
Sana marami, makatulong yung ibibigay kong gamot sa inyo. Isang kahon po yun. Kaya ibibigay ko na lang po sa barangay para siya na lang po magbigay dito.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Oh, di ba? Ganito talaga buhay. Ito pong kaniyang tinitirhan, mga, mga katimtak, napakaliit po, napakainit. Talaga naman. Pero talagang ganun talaga. Pagka, pagka maiksi nga raw ang kumot, kailangan natin mamaluktot. Di ba? Pero giginawa rin tayo basta't nakakapit lang tayo kay Lord. Na kita mo naman, nung mabalitaan ko nga na kailangan, nung nangangailangan talaga kayo ng tulong. Pina, ano, sobra talaga, hindi po ako nagdalawang isip na mamili ng groceries at bumili ako ng isang sakong bigas para kayo po ay aming matulungan.
Napakalaking tulong po sa amin yung binigay niyo po na ano. Maraming maraming salamat.
Di po ba? Tapos bibigyan pa kita ng isang kahon. Isang kahon na talaga na metformin. Para po ikaw, malaking tulong po yung gamot na yun na di nyo na mabibili.
Salamat po, ma'am. Napakalaking tulong.
At sa, sana po tuloy-tuloy na lang ang paggaling nyo. Basta lagi kong iniisip na mak-, naka-, nakatulong kami at marami pa sana kaming matulungan na tulad ng mga ganitong eksena na talagang walang-wala. Kaya lagi ko na lang lagi pinagpipray kay Lord din na bigyan ako lagi ng malakas na pangangatawan para ako'y marami pa pong matulungan.
At ako po eh, pag akalam kong ganito rin lang naman, inaaksyonan ko kaagad. Kaya nung mabalitaan ko, aksyon kaagad ako. Para kailangan, huwag na natin patagalin pa. Kaya kailan pa tayo tutulong kung patay na kabayo. Kaya aksyon kaagad ako pagka alam kong kaya kong tumulong. Kaya thank you Lord dahil kahit papano, meron na naman kaming natulungan na mga kababayan na kapuspalad na talaga naman nangangailangan ng pagkalinga ng ating isa sa mga kababayan natin na kailangan nating lingapin dahil siya po ay talagang nakita nyo naman umiiyak siya dahil talagang awang-awa rin siya sa sarili niya. Wala na siyang asawa, limang taon ang anak niya. Mga wala na siyang asawa, iniwanan siya ng asawa at sumakabilang bahay at wala na siyang balita. Pero at least nairaraos niyo yung anak niyo po. Ah, pero ito nanay, bahay
Ano yan eh?
Yan ba?
niyo to.
Opo, ma'am. Eh, ano lang po kami po.
Ano pala may ginagawa sila?
Squatter kasi to eh, di ba?
Po, ma'am.
Squatter to, nakakatakot dito pag nasunog. Pag merong nasunog, eh Diyos ko po, sa
Ano?
Sana po wag
kitid ng daan na to.
Kahon?
sana po wag naman.
Talaga, kaya lagi sanang mag-ingat.
Ano yun ay? Yan ang ginagawa niya? Ano po yan?
Lagi po kayo mag-iingat.
Martilyo po, ganito po. Kaya hindi po ako maano kasi ito yung, kaya may martilyo po akong hawak kasi hindi, hindi pantay.
Ah.
Kaya pinupukpok ko yung gawa ko.
Ah, yan gawa mo. Hanap buhay mo sa ngayon. Ah, oh.
Ito lang po, ito lang pinaano ko.
Ano yan ginagawa niyo ngayon?
Order po sa pabrika namin.
Ah, folder. At least meron kayong pinagkakaabalahan.
Ano yan, bali kayo ang tagagawa.
Opo.
Ah.
Tapos deliver namin.
Kinukuha niyo yung gawa, bali binabayaran kayo.
O sa pabrika po.
Ah, okay.
Ito lang po pinagkikitaan ko. Eh, kagaya ngayon eh, ang kita ko eh, kumikita ko ng one thousand three hundred fifty, kulang pa po sa gamot.
Sa isang linggo?
three hundred fifty isang linggo?
Ano, one three fifty po. Isang linggo.
One three fifty.
One three.
Eh, ang gamot ko po eh, apat. Eh, kulang pa po.
Wala nang pagkain, sa gamot na lang. Hmm.
Yung manugang asawa niya, yun ang nagtatrabaho sa amin.
Talaga.
Hmm. Hindi ganun talaga, eh, wala tayong magagawa eh.
Yung anak ko naman na isa, hindi naman makapagtrabaho kasi may epilepsy naman siya.
May sakit din.
At least mayroon kayong pinagkakakitaan at pwede lang dito sa bahay.
Kaya nagpupukpok po ako kasi hindi pantay. Kailangan kasi pantay.
Ah, kung baga pag naubos yan, tsaka kinukuha ng pa, ng, ng pag, oh.
Po, pinipick up na po.
May kuta kayo dyan.
Wala po, ma'am.
Hindi kung ano lang nagawa siguro nila.
Basta kung kaya kung ano. Kaya lang po ngayon, hindi ako makagawa ng ano, kung mali na namamaga ngayon po yung mga kamay ko kasi na, kasi ano, masakit kasi ano eh, pag naghagod ko, hindi ko maiwasan magbabasa sa anak ko, basa mga
Namamaga ngayon ang kamay mo.
Ah.
plato, kasi minsan naman yung pag nagwawala yung anak ko, hindi naman makagalaw. Kaya obligado din ako magluto.
At least kahit papaano may hanap buhay kayo kahit konti.
Kaya,
Oo.
kaya tinitiis ko yung sakit.
Kahit paano kita.
Hmm.
Lalo yung gamot ko maintenance. Apat na klase yan iniinom ko.
Oh, at least mababawasan.
Kasi
Kahit papaano eh, ano.
Kasi mahal ang metformin din, malaking bagay yun.
napakalaki. Ang laki. twenty-five po isa.
Oo, eh, isang box po ang
twenty-five pesos?
Isang piraso po.
ibibigay ko sa'yo.
Pesos?
twenty-five, isang piraso. At least isang, isang box yun, mahaba.
Okay, tita, meron yun. May diabetes.
Matagal-tagal mo mauubos yun.
Sampung ano yata yun? Sampung banig ata ang laman nan.
Ano, mahigit sandaan yata yun eh.
Hmm.
Mahigit sandaan laman yun. O kaya sandaan ang laman.
At least kahit papaano naka ano sa'yo.
Isang Kaya malaking tulong yung isang box na ibibigay kong metformin sa'yo.
Napakala, napakalaking tulong po sa akin. Yun yung inano ko, sabi ko, sana may magbigay ng gamot sa akin. Natupad na
Yun,
Sa barangay ba, tita,
po.
natupad, di ba?
Natupad na po.
wala yon?
Sabi ko nga sa'yo, God is all good all the time.
Naghahagod po ako, tumutulo luha ako. Sana may magbigay ng gamot sa akin. Kaya lagi na lang ako nakatulala sa kanya. Pag sumasakit ang kamay ko, hanggang dito, umiiyak lang ako, ma'am. Wala akong gamot. May mga, wala na akong, wala pa sa akin asawa ko. Ito nga, hindi ko na mabaluktot. Ganun na lang.
Hindi mo mabaluktot.
Ayan, ko na mabaluktot siya.
Ay, ang buhay talaga, ganyan lang. Kaya, pinaka the best talaga yung huwag tayong magsasawang.
Pag umuulan pa, bumabaha, kaya may butas.
Pumapasok dito baha.
Opo, ako lang.
Dito?
Opo.
Pumapasok dito tubig pag bumabaha.
Kaya yun, may butas kasi.
Yun ang pinakamahirap, yung pumasok ang tubig.
Kaya nung isang gabi po, hindi ako
Di pa ano kung
Dahil
mak hindi ako
ano.
wala naman kayo talaga sa liit na to.
makapaghagod kasi bumaha na naman.
Sa liit na to, paano nyo pa? Sira talaga ang gamit.
Kaya nakapatong ang mga gawa ko. Ano, yun nakapatong sa mga.
Kaya,
Ano,
Lahat naman ng, lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaan ng problema. Iba-iba nga lang. Iba-ibang klase lang ang problemang ibinibigay at mga lahat na tayong binibigyan ng lahat ng pagsubok ng Panginoon Diyos.
isip ko doon eh. Kaya nga siguro niya binigay kaya.
Kaya lang, doon natin makikita kung hanggang saan tayo nakakapit sa Kanya. Kasi hindi naman daw ibibigay sa atin ng Panginoong Diyos ang pagsubok kung hindi natin kaya. Ibig sabihin, kayanin natin. Kumapit lang tayo ng sobrang higpit sa Kanya at malalampasan din natin itong mga bagay-bagay na to. Diba? At kayanan, na nalangin ka na sana may magbigay sa'yo ng gamot. Ayan, natupad.
Natupad na po. Natupad na po yung
Diba? Na bibigyan kita ng isang kahon na metformin.
Saka may bigas na kaya napakarami.
Diba? At yung isang sakong bigas at saka mga grocery na yan, alam ko malaking tulong na yan sa inyo. Ayan, meron pa nga ako rito ano, isesto, isang box, diba?
Hmm. Kape.
Parang
At saka mayroon ako rito isang ano ng, ano ba to, spaghetti.
Ano, kahit papaano.
Para gusto nyo magmerienda.
Eh, may mga kape pa din, oo. At least nakatulong, malaking tulong na din na ano.
Meron akong spaghetti, oh, diba?
may pansit. Oh, may gatas.
Spaghetti, may pansit.
Ay, may gatas. Ay, may gatas pa na ko.
Oh, may beer brand, may ta- may gatas ka na, bebe. Diba?
Oo.
Para ano, diba?
Oh, may gatas ikaw, be. Oh. Ay, salamat.
Kumpleto.
Maraming maraming pong salamat. Na-surprise po talaga ako. Hindi ko talaga alam na may darating ang grasya.
Mm.
Ganun talaga. So, God is good.
Hindi niya, wala, wala talaga akong masasabi na may ano, ganyan. Ay, na-surprise talaga.
Ayun, may may ano, biskwit. May biskwit ka na, ayun, may dala akong bigay na biskwit.
Oo. Pagkain ko. Ayan oh, bigay oh. Ang dami mong pagkain oh.
Ayan, isang anong biskwit, oh.
Bawal kay Lola, matamis.
Diba?
Yan, oh. Oh, tuwan-tuwa sila. Ay, tuwan-tuwa na. Yung pagkain.
Oh, tingnan ka niya, oh.
Mangangayayat ka ng sobra niyan.
Hindi, tini tiningnan ka niya, sabi niya ay ikaw doon nagbigay, oo.
Diba?
Ang dami pagkain mo, boy, oh.
Diba? A- ano nga eh, biro mo ah, hindi mo sukat akalain na merong taong darating na magbibigay ng biyaya.
May taong ginamit ang Diyos para ilapit.
Kaya ako'y ginamit lang din
Ano.
Ay nang, nandiyan dyan si Margie sa labas.
naman na instrumento para kayo po ay aming matulungan. Pero la, lagi tayong magdasal para malagpasan natin lahat ng pagsubok na yun.
Tawa yan siya.
Tuwan-tuwa siya, oh.
Tawa rin siya, no.
Mm.
Oh. Tuwang-tuwa din siya, oh.
May gatas na si baby.
Tuwang-tuwa din siya, oh.
<laughs> Diba? At sana nga po, malaking tulong na itong naibigay namin sa iyo.
Napakalaking tulong po, ma'am.
Ah, ayan po, may camera tayo. Pagpasalamat po kayo sa Team Abot Kamay na nag ano,
Ay, maraming maraming salamat po sa Team Abot Kamay. Hindi ko talaga alam. Na-surprise po ako sa gamot. Maraming maraming salamat po. Hindi ko talaga alam. Wala akong sinabi na ganito. Akala ko kung ano lang. Kaya maraming maraming salamat po kay Kap. Alam ko nga tinulungan din nila ako. Sa mga tumulong po sa akin, maraming maraming salamat. Kagabi pa po ako nag-ano. Sana may magbigay sa akin ng pambili ng gamot kaya wala na akong gamot. Tinitiis ko lang ang sakit ng kamay ko. Yan, namamaga. Tinitiis ko dahil
kailangan kumita.
kailangan kumita ko. Kasi ang gamot ko, kailangan ko masuportahan.
Hmm.
Kaya maraming maraming salamat, Kap. Alam ko, hindi makarating sila dito kung hindi dahil sa inyo. Kay Gracia, Bes, maraming maraming salamat sa lahat ng mga opisyalis, presidente namin dito. Na-surprise talaga ako sa inyo. Sa tulong niyo, maraming maraming salamat po. Sa totoo lang, walang wala talaga kami ngayon. Hindi pa nagsasahod yung manugang ko. Yung manugang ko, pasalamat po ako, napakabait po.
Bigyan mo raw ng five hundred. Sabi ni Arlene.
Ah.
five hundred.
Eh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Lalo na kay Kap. Eh, dahil hindi din sila dito makarating, ma'am, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na-surprise po ako talaga.
Sabi oh.
Lang barya.
Dahil sa sinasahod ko po, kapos na
Ha?
May
Bahaya daw.
kapos talaga.
barya ka dyan. Ako na mag-abot.
Eh, maraming maraming salamat sa mga tumulong sa akin. Napakarami yun, no?
Pero hawakan mo ito.
Ang dami grocery at saka ano.
Hawakan mo, itutok mo sa kanya.
Sabi ni ma'am, bibigyan pa daw ako ng gamot. Napakarami. Napakalaking tulong po sa akin.
Ah, ito nga po, ma'am. Isa sa mga viewers po ng Team Abot Kamay na
Galing, galing kay,
Naka-live kasi to.
nanonood po.
ka, galing kay Arlene Nakuray.
May viewers kasi.
Kay Sis Arlene.
Oo nga. Isa po sa mga nanonood ngayon dito sa ating live. Kayo po ay pinabibigyan ng limandaan para meron po
May YouTube din po kayo.
YouTube mo, Team Abot Kamay.
kayong bili, maipamili po.
Oo, i, i ano mo, i-subscribe mo siya.
Karagdagan pong tulong.
Ay, maraming maraming salamat po.
Atak Entertainment and Charity.
Galing po yan sa T A C Singapore na galing kay Arlene Nakuray Andres.
Saan yung cellphone mo? Ah, ah wala kang net.
Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat.
Arlene Nakuray Andres, thank you, thank you talaga.
May pambili na po ako ng gamot kaya wala din talaga kami.
Napakalaking bagay ang ano. Ako po, habang umiyak si nanay, ako'y dinudurog din ang aking puso.
<laughs> Naiyak nga din ako.
<coughs>
Kaya po, hindi ko po alam. Maraming maraming salamat po kay Kap.
Kaya,
Kap, maraming maraming salamat. Yung mga barangay po, yung mga ano na tumulong. Kasi pag nangang ano dito sa amin. Chris, maraming salamat kaya ako napili mo. Sa totoo lang wala akong gamot. Last na talaga. Kaya na yun, may, may ibili nga ako para may mainom ako mamayang gabi.
Hindi, padala mo na lang tita eh.
papadala ko po ngayon yung isang kahon na gamot.
Mamaya. Isang kahon na metformin.
Salamat.
Opo, para <coughs> malaking tulong po yun sa inyo.
Kasi po yung inom ko po sa umaga. Tapos iba rin yung sa tanghali, yung sa kidney stone ko po.
Mm-mm. Mm-mm.
Last, kaya malaking tulong po itong five hundred kaya ibibili ko kaagad talaga ito.
Papadala ko po.
Bukas bibili ko kaagad ito. Tapos yung may bibigyan po ko ng gamot kasi bali apat na gamot po iniinom ko. Kaya malaking salamat.
Laban lang po tayo. Laban lang po tayo sa lamon ng buhay.
Kaya nga po.
Huwag po tayo mawawala ng pag-asa.
Nay. Meron pa.
Malu.
Malo na pal.
Malu Vlog.
Ha?
Ah, Malo.
Sino ah?
Malo Vlog.
Sino Malo?
Hindi si Malo na pal.
Malo Napal?
Malo na. Tan tanong mo nga kung sino.
five hundred.
O, five hundred.
Oh, <laughs> do, cashier. Ah, pera mo. <laughs>
May tissue ka dyan, tita.
Ha?
Tissue.
Thank you, thank you very much sa abot kamay sa
Maraming maraming salamat po sa abot kamay. Ito po. May pambili na ako ng gamot. Bibigyan pa po ako ni ma'am
Tutok mo nga sa kanila.
Sis Josephine, five hundred din.
ng gamot.
<laughs> Patay tayo dyan. Walang budget. <laughs>
Maraming sa lahat ng bumubuo po sa abot
Sabihin mo sa lahat ng bumubuo ng abot kamay.
Ng team Abot Kamay.
kamay. Salamat, salamat,
Team Abot Kamay.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
salamat sa team, sa buong bumubuo ng bumubuo.
Kay Josephine, ano?
Venezuela.
Valenzuela.
Josephine Valenzuela po, nanay.
Maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat.
Nagpapabigay ng five hundred. At si Malu Napal.
Malo Vlog. Tanong mo dyan kung sino si Malo Vlog. Malo Napal siguro yan.
Malu Napal ng Takway.
Si si Ma'am Sensi, five hundred din.
Ah,
Oh, patay tayo.
Ma'am Sensi.
<laughs> One natin. <laughs> Lista, lista.
si
May ballpen ka ba dyan?
Ma'am Sensi pa.
Sinsi.
Lista mo.
Oh, five hundred. <laughs>
Utang yan, utang. Lista.
Maraming maraming po salamat sa inyo po, sa inyo lahat. Lahat po bumubuo.
Ayan, bali dalawang libo po. Ay, dako. Talaga nga naman.
Maraming salamat po lahat ng lahat po, lahat.
Grabe, ang saya-saya. Na ano, oh, napagulgol si
Thank you, thank you sa Team Abot
Thank you, thank you sa abot kamay.
nanay nang wala sa oras.
Na ako po napili nyo. Salamat.
Sensi. Josephine Valenzuela.
Akin na, nanay. Bali, ayan po. O, dalawang libo.
Dalawang libo. Ah, balik, balik.
Limandaan kay Arlene.
Yung sino pa yung isa?
Kay Arlene Nacore Andres.
Limandaan kay Josephine Valenzuela.
Kay Sensi.
Limandaan kay Malunapal.
Sensi.
Ito pong limandaan kay Arlene, galing sa T A C Singapore.
Sensi. Sensi.
Ah.
Ang isang limandaan naman po galing kay Malu Napal, galing T A C Kuwait.
Kuwait. Ah.
At ang limandaan po ay kay Sinsi, uh, T A C Pinas.
Josephine. Tak Pinas.
At ang limandaan ay galing kay Josephine Valenzuela ng T A C Pinas.
Ayun.
Bali, two thousand po ang iaabot natin.
Maraming maraming salamat po. Ng mga bumubuo ng abot kamay. Maraming maraming salamat po.
Thank you talaga, nanay.
Abangan mo, baka mayroon pa dyan.
Ayan, mga nanonood sila.
Salamat po.
<laughs> Baka meron pa dyan.
Maraming maraming salamat po, Kap.
Magpasalamat po kayo sa nanonood.
Maraming salamat.
Balik yung limandaan ko.
Salamat nagbubuo po sa may abot kamay po.
Balik mo limandaan.
Lahat po sa kayo.
Balik mo limandaan ko. <laughs>
Salamat. Maraming maraming salamat kaya ako yung napili ninyo.
Oh.
Maraming salamat po.
Ano na?
Natupad na po yung pangarap ko, yung dasal ko gabi-gabi.
Ano yun?
Bago matulog, nagdadasal po ako. Ito na po, dumating na po yung tulong. Hindi ko po talaga inasahan.
Ito to. Sakto.
Sa totoo lang, hindi ko talaga inasahan.
Surprise po yan, mother.
Surprise blessing sa'yo.
Surprise po.
Napakalaki po na tulong niyo sa akin.
Kita yung pangalan.
Maraming maraming po salamat.
T A C Entertainment and Charity Foundation.
Maraming maraming po. Maraming maraming salamat po sa abot kamay. Lahat, lahat kayo po. Maraming salamat. Lalo-lalo mo po sa aming kapitan. Nga ako po ang nabigyan nila ng tulong.
Ako po ang napili nila. Maraming maraming salamat po.
Ah, nanay, sa totoo lang, ako rin po ay ano, sobrang nagpapasalamat dahil ano, ang aming foundation ay laging handang tumulong sa lahat ng mga nangangailangan ng pagtulong.
Antok na siguro.
Lagi po kami on the spot. Action, uh, ano ba yung tawag doon?
Naka-live ang kakulitan mo.
T A C in action lagi.
Naka-live ka, tita?
Hindi. Video lang to.
Kaya ako'y sobrang proud sa aming community na pagdating po sa ganitong sitwasyon na nangangailangan ng mga taong ano, mga naka, na, nangangailangan talaga ng pagkalingap, nandyan kaagad ang T A C para dumamay at damayan ang mga nangangailangan.
Tita naka-live.
Kaya sa mga, sa mga member ng Team Abot Kamay Community, maging proud po tayo. Ipagmalaki po natin ang ating community, lalo na mga big and small sponsors, so, so, uh, supporters, members, silent viewers, na hindi po kayo mapapahiya na nandito kayo sa T A C community.
Ayun na po, lagi ko pinapanood.
Dahil ang gawain po namin ay walang iba kundi kami po ay tumulong sa mga taong nangangailangan po talaga ng tulong. Kaya sana po, tuloy-tuloy lang po tayo. At importante, ang dami nating napapasayang tao, di ba? At wala na tayong, focus tayo sa ating mga ginagawa. Dito lang tayo mag-focus sa ating mga gawain na pagtulong. Dahil ito po ang nakakapagpasaya sa ating lahat. Ang tayo po ay makatulong. Kung inyong matatanong kung bakit wala si Eliza, si Eliza po ay may lagnat. Kaya gustong-gusto po ni Eliza na sumama. Kaso po nilalagnat si Eliza, kaya hindi po siya nakasama ngayon.
Be, salamat, Be.
Ah, sa next time na lang po. At eto nga po pala, nakabili na ako ng mic. Ayan, suot na namin. Suot na ni, Lo, ni Mother. Kaya kahit napakalayo po nung aming camera, dinig na dinig na po nyo. Diba? At uh, thankful ako dahil laging naka, naka subaybay.
Ay. Ay. Ay.
Lagi tayong guided ni Lord sa lahat ng hamon ng buhay.
Ay. Ay, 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 ay.
Nasa tabi natin si Lord always.
<laughs> Nayupak na to.
Thank you po sa inyong pag-ano, pakikiisa.
Kakulitan mo, hoy. Pakita natin kakulitan niya.
Thank you po sa panunood nyo, mga Team Abot Kamay. At maging proud po tayo dahil Laging ang T A C community ay laging
Amen.
Hinubad ko yung sapatos ko.
T A C in action pagdating sa pagtulong.
Hinubad ko pa yung sapatos mo tapos ito.
Biglaan man o hindi, andyan kaagad ang founder para dumamay kaagad at tumulong agad. Kaya maging proud na lang tayo sa ating community.
Amen.
Kahit anong sabihin man nila, huwag na natin pansinin at dito tayo mag-focus sa ating mga magagandang gawain po.
Oh. Antog. Ang ganda. Ay, ay, nagko-clap, clap siya. Clap, clap, be.
Magiging masaya po ang ating community pagdating sa ganitong tulungan.
Clap, clap, bawing. Dali, be. Clap, clap. Clap, clap, bawing.
At tayo po ay, pakita natin na tayo po ay buo, intact na intact, nagkakaisa at ang buong T A C, labinlimang T A C chapters worldwide ay buong-buo po at nagkakaisa pagdating sa pagtulong.
Clap, clap, bawing. Pawis na pawis ikaw. Hmm? Babae? Ah. Hmm, pawis na pawis ikaw. Oh, oh, oh. Suga? Hmm? Ah, ay.
Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
Dance, dance, dali. Dance ikaw.
At isa na naman pong, ah, ano, isa na naman pong nangangailangan ng tulong ang ating napasaya ngayong araw na to.
Dance, ha? Umigatas ka na doon kay Lola, oh. Hmm? Tuwan-tuwa sa'yo, oh. Hmm?
At halos um, grabe ang iyak niya dahil talagang dininig daw ang dasal niya sa Panginoong Diyos na siya ay magkaroon ng ano ng gamot, may magkaroon ng pambili ng gamot at magkaroon nito, ang dami nitong ayudang binigay natin sa kanila.
Tuwang-tuwa sa'yo. Huh? Ah? Lagot.
Kaya thank you, thank you, ta.